Ngayong araw, mga boss, is magbibigay po ako ng bakuna. So ang gagamitin ko na bakuna is Mycoplasma hyopneumoniae. So lahat ng mga ready to breed na dumalaga natin is bibigyan ko ng mycoplasma, mga boss. So konting paliwanag ko lang sa inyo kung ano yung mycoplasma, mga boss. So ang mycoplasma, mga boss, is a type of bacteria na napakalakas, mga boss. So kaya niyang magkaroon ng immunity sa mga ordinaryong mga antibiotic, mga boss. So marami po siyang respiratory na ibibigay na sakit sa baboy nyo tulad ng pneumonia, rough na ubo, yung paghina kumain ng mga baboy nyo, even yung mastitis, mga boss, is a type of mycoplasma bacteria. So kailangan po natin depensahan lahat ng mga ready to breed natin, mga boss. So 2 to 3 weeks is nagbibigay na po kami ng mycoplasma before the breeding. So kasi mataas din naman yung immunity ng mycoplasma is around 20 weeks to 26 weeks. So may mangyayari na booster shots is after the first shot is magkakaroon po kami ng booster shots na 4 weeks, 4 weeks to 6 weeks apart galing sa pinakaunang bakuna niya, mga boss. So kailangan po natin depensahan yung mga gagawin natin na inahin, mga boss, kasi pag nanganak yan, baka matamaan tayo ng mastitis. Marami po tayong mortality na mangyayari sa mga biik kasi wala pong gatas, magkakaroon po yon ng milk fever at malaking gambala sa atin yon. So kailangan po natin tong bakuna na tong mga boss. So itong brand ng bakuna na to, mga boss, is Hipra Mypravac. So 50 dose, 50 dose to, mga boss. So kadalasan ng mga ganitong gamot is nasa around 50 dose. So it is a live bacteria na pinahina, mga boss, para ibigay sa mga baboy. So around yung activation ng gamot na to is around 2 to 3 weeks, 2 to 3 weeks yung incubation period bago siya mag-activate. So timing lang, timing lang, mga boss, na ibigay natin sa mga dumalaga natin kasi magbe-breed na to after around, magbabalik lang din na to sila mga around mga 15 days, 15 days or 12 days, I think. So bibigyan natin para pag breed natin, hindi mapasukan ng mycoplasma bacteria yung mga bagong bulog natin na mga baboy. So kailangan nyo tong gamot na to, mga boss, para naman dire-diretso yung pagninegosyo natin ng baboy. Sana mabigyan ko kayo ng konting tips. Happy farming, mga boss!